Hello guys! Hello mga kabayan! Mga followers ko dyan! Ito po ang ating gagawin po ngayon ay magtatanim tayo ng fortune. Ito po ay pinagputulan. Kasi meron akong ginawa dyan sa may harap. Dahil mataas na po yung aking tanim na fortune plants, aking pinutol siya. Ngayon, maganda na po yung tubo nun. Isa nga na siya, bali apat yung sanga niya. Swerte yun. Ito daw ay fortune, kaya swerte itong halaman na ito. Tingnan niyo po siya. Oh. Eh, nakakapanghinayang din kung hindi mo siya itatanim.
Yan yung mga nagkaroon na ng tubo sa mga stem cuttings.
Uh, ito isa, isa sa pinagputulan ko. Ngayon, ako po ay mayroong recycled plastic materials.
Plastic. Ako, na pinaglagyan ng hot oil.
Siya. Two, three, four, five, six. Okay, may butas na po siya. Lang po.
Ayan, ay tatanim na po ni Nestorlakay ang fortune plants.
Yan, eto na. Lalagay na po natin yung sa ating pinagput, uh, ginawang recycle plastic material.
Plastic material.
Meron na po siyang lupa.
Yan, loam soil or garden, organic soil.
Loam soil. Ah, ganyan po ang pagtatanim. Tapos lalagyan po natin siya na. Dito natin siya bubo. Ah,
Ayan, itinatanim na po ang ating ano, fortune plants na may bagong sibol na dahon.
fortune plant.
Ayan po.
May,
Stem cutting po ito. Ito po, ah, sa likod bahay po namin ito.
ito na po siya. Ganda oh. Tapos nakikita niyo ito. Ito mga to eh dito sa aming likod bahay. Ito po ay aming pararamihin.
Ayan, ito.
Ah, ganda po niya oh. Pag ito eh mga ilang linggo, lalaki na yung kanyang sibol na yun. Ha?
Yan ay maswerteng halaman.
Ito eh. Magtanim po kayo nito sigurado. Tayo ay seswerte. Pero kailangan din na sipag at tiyaga para ating makamit ang tagumpay, ang swerte sa ating buhay.
Yan ito.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga followers ko dyan, sa mga kaibigan ko dyan, sa mga guys dyan na nanonood at sumusubaybay sa aming channel. Thank you, thank you very much. Maraming salamat po. Don't forget to like, share, subscribe. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
And God bless po sa ating lahat.
And God bless po sa inyong lahat.
Ito na po yung ating fortune plants. Nilalagay po muna natin ito dito hanggang sa lumago po ang dahon po nito. Po isang naming fortune plants. Yan po yung pinagputulan po dyan. Malaki na po itong aming fortune plants. Dito lang po siya nakatanim po dito sa aming, ano, ah, malapit po sa aming maliit po na bakuran. Yan po yung mga bagong tubo po na fortune plants.